Hello guys, good morning everyone. Ayan guys, for today's video guys, ayan kasi manonood ako ngayon sa trending ni Miss Cherry White at saka ni Boy Tapang guys kasi napaka-fan nila ako guys. Lagi ako nanonood sa kanilang mga videos. Ayan. Ngayon guys,
Kasi nabalitaan natin siguro, kayo din nakakaalam din kayo kung bakit sila naghihiwalay pero walang dahilan kung bakit nga ba. Ayan. Makinig ako ngayon guys sa vlog ni Miss Cherry White. Ayan. Pakinggan ko yung kanyang mga daing. <laughs> Kay ayan guys, panoorin natin guys. Ayan.
Ko ngayon. Maraming tatanong kung bakit daw kami naghiwalay. Hi! Magandang hapon sa inyong lahat. Alam ko, inaabangan nyo tong vlog ko today. Wait lang ah. Siyempre kailangan dagdagan natin ng konti.
Bakit nga ba, Cherry White?
Dapat maganda tayo pag humaharap sa camera. Ganon.
Yes, tama. <laughs> Ay, naku, Miss Cherry White ha.
Lang, tayo ko lang yung aircon.
Nanggigigil na talaga ako sa inyong dalawa ni Boy Tapang. Nung nakarang, ano lang, nakarang linggo lang eh. Yan, gayahin ko si Miss Cherry White guys. Magli-lipstick din ako. Sabi niya, bago daw humarap sa camera, kailangan maganda.
So, ayun na naman nga. At trending na naman tayo dahil
Ano nga ang dahilan?
ewan ko ba? Ganyan talaga ang buhay.
Ewan ko ba, bakit nga ganyan talaga ang buhay?
Wait lang, pabango lang ako kasi doon ako sa sasakyan magtotok-tok. Kapit lang, mare!
Nung nakaraang linggo lang eh.
Walang bibitaw!
<clears throat> Nung nakaraang linggo lang, Miss Cherry White, eh, laplapan kayo ng laplapan ni Boy Tapang.
Wait lang. Mainit.
Tapos ngayon, nabalitaan ko na wala na kayo dalawa. Ano ba yan? Ha? Ano bang dahilan kasi?
Sana all.
Bakit kasi naghiwalay kayo? May third party ba?
So, ayun na nga ang chika. Sino ba dito ang mga gusto maki-update sa chika?
Siyempre ako, siyempre kasi isa rin ako sa mga fan mo, mga fan ng
Wait lang.
Sana all.
dalawa ni Boy Tapang.
Hi, Chiska!
<clears throat> Ayan.
Pero syempre,
Miss Cherry White, binibitin mo talaga ako. Pwede namang sabihin na agad eh.
bago ang lahat.
O ano nga, bago nga ang lahat. Bakit?
Ganda ng hair ko ngayon, no? Black na black.
Oo, maganda ka na nga talaga. Maganda ka naman talaga, Miss Cherry White.
Kapit lang ha, walang kukurap. Saglit lang.
Walang kukurap.
Kalma nyo.
Kakapit ako. Kakapit. Asa na? Nawawala ka na.
Bakit nga ba ang blooming ko ngayon?
Ang blooming mo talaga kasi.
Anyway, kasi ayan, marami nagtatanong.
Tapos,
Wait lang, doon tayo sa sasakyan para hindi tayo marinig ng anak ko.
ano ba yan, Miss Cherry White? Ang dami mong mga pa-effect. Nauhaw na ako. Inom muna ako ng ano ko, juice.
Init. So, ayun na nga, Mare, kumapit ka lang.
Oo, kanina pa ako kumapit. Ano ba yan?
Yan. Wait, buksan ko lang aircon.
Ano ba yan, Miss Cherry White? Ang bagal mo naman magsalita dyan.
Mainit.
Excited na akong makinig, Miss Cherry White. <clears throat> Ano nga ba ang dahilan? Bakit kayo naghiwalay ni Boy Tapang?
So, yun na nga, ready ka na. Ready na kayo kung ano yung ichichika ko?
Oo, ready, ready na ako kanina pa.
Ganito kasi yan eh. Paano ko bubuksan?
Ako, malulubat na ako, Miss Cherry White.
Wait lang. Lipat tayo ng pwesto.
Ano nga?
Mainit dito eh.
Miss Cherry White, ano ba? Ano bang dahilan nyo, dalawa?
Natatawa ako. Bakit ang daming hindi makatulog at nag-aabang ng vlog ko? Ano bang meron sa vlog ko ngayon?
Siyempre.
Wait lang ah, ayos lang tayo ng pwesto.
Kasi na, hindi na kayo magkasama ni Boy Tapang eh.
Kasi mainit dun sa harap eh.
Kaya hinahanap ng mga ibang fan nyo kung bakit kayo wala ng vlog, dalawa. At saka may mga, ano pa, mga vlogger pa na mga
Wait lang ah, kalma. Dito tayo.
nag-react sa inyong dalawa, mga reactor. Nahiwalay na nga talaga kayo.
Siyempre, maraming nagtatanong sa akin kung
Oo, siyempre 7.3 million ka na kaya, Miss Cherry White. Si Boy Tapang, nako, kulilat na kulilat si Boy Tapang, nasa 3.3 million pa lang siya.
bakit daw
Ano nga ba yan? Diyos ko Lord.
Kami
Bagal eh.
naghiwalay. Maraming tatanong kung bakit daw kami naghiwalay.
Oo. Oh, Miss Cherry White. Ang bagal mo. Oh, napuputol na lang.
Yan, ganito kasi talaga yan. Eto yan eh.
Oh.
Yung tipo na nakatutok ka lang dito sa video ko.
Oo, siyempre.
Nag-aantay ka ng chismis ng buhay ng iba
Siyempre, nasa social media tayo.
para sa sarili mong kasiyahan.
Sana all.
Siyempre, yan yung trabaho natin.
Nag-aantay ka ng maichismis.
Yan yung trabaho natin na may maitsismis. Siyempre, isa din ako marites.
Marites ka. Nag-antay ka ba?
Oo.
Nag-antay ka ng issue sa buhay ng iba?
Siyempre, marites ako.
Tinapos mo tong video?
Oo, tatapusin ko talaga.
Okay, Marites, wait mo.
Oo.
Panoorin mo tong susunod na video. Ha? Tapusin mo! O syempre, dahil Marites ka, tinapos mo yung video, wala kang napala, o eto, dito, meron kang mapapala.
Oo, tinapos ko na nga eh. O, ayan, tingnan mo, tinapos ko. Tapos, nagpa-prank ka na naman dyan.
O ayan, dito sa may PHI Lucky, pwede kang manalo dito ng 700 pesos.
Ewan ko sa'yo. Yan ang sinasabi ko sa'yo. Ayan, guys.
Ay, kasi kanina nag-spin nga ako, ayan, nakuha ko na yung 683.
Wala na, hindi na ako manonood dyan.
Dito sa may PHI Lucky.
Yan.
Guys, ayan, meron
Ayan, guys. Mayroon dito si Cherry White, guys, ano, nung nakaraang araw lang. Sabi niya, ayan, nag-post siya kasi si GB Tapang kasi, guys. Ayan, nag-post si GB Tapang. Pinamigay na ni Boy Tapang sa akin yung mga damit. Galing kay Cherry White. Ayan. Kaya nag-comment si Miss Cherry White dito, guys. Nag-share siya sa video. Sinishare ni Cherry White yung video ni GB Tapang.
dyang laro.
Ayan, guys. Ang komento ni Miss Cherry White dito, guys. Sabi niya, tama yan, ipakita mo kung sino ka. Bakit hindi kayo mag-content ng rason kung bakit tayo naghihiwalay? Kating-kating na bibig ko magsalita. Iniisip ng tao, may ginagawa ako, kaya ka ganyan, hotdog ka. Sabi ng ganon. Ilabas mo na dahilan. Ang tagal. Wala ka talagang respeto kahit sang bagay. Total, wala ka ng respeto dito. Sige. Kanya-kanya tayong content. I-ready mo na mental health mo. Boy, broken kuno. Ayan. Yan ang sabi ni Miss Cherry White, guys, sa Ano, sa comment niya sa ano video ni GB Tapang. Kasi ito, ayan.
Huwag na yan.
Binigay na kasi yung mga
Sa'yo yan.
Nakita kay Cherry to eh.
damit. Ayan, galing kay Cherry White.
Galing kay Cherry to. Ang sarap pala na makakaibigan ka ng broken heart, no?
Ayan na guys, oh.
So ayun mga kasuwang, magandang araw sa inyo.
Ayan.
Maganda talaga ang araw ngayon kasi pinapatawag tayo ni Boy Tapang. Di ko alam kung bakit tayo pinatawag. Tara, samahan niyo ako, puntahan natin. So, nandito na tayo sa kwarto ni Boy Tapang. Tara.
Ayan.
Tao po! Tao po! Tinatawag tayo, pero tagal. Natulog pa siguro.
Ayan guys, fast forward natin.
Tagal. Ay!
Ayan.
Natin!
Hindi ko mo sukatin dyan.
Uy! Ganda pa! Parang tao na ako nito ah!
Ito mga pants.
Ay!
Ito mga pants, di ko ito bibigay sa'yo kasi nagagamit ako ng pants eh.
Sa akin nga par.
Huwag yun. Ito lang mga ganito, mga malak, mataas, mahaba na shirt. Oh. Sa'yo na yan.
Ganda, ganda, ganda par. Magkano ba ito par? Mahal siguro ito par.
Hindi, mahal pagkabili niyan na lang. Mahal isa, mahal isa niyan lang.
Sara. Mahal ito par.
Mahal yan bro, basahin yung brand. <laughs> Mahal yan, baka na-promote ko pa eh.
Sukatin natin par. Sukatin natin.
Ayan guys. Pinamigay kasi ni Boy Tapang yung mga damit na binili ni Miss Cherry White sa kanya.
Hey! Hey! Outfit check! Ito, wag na.
Binigay kay GB Tapang.
Uy! Salamat dito para. Ay!
Ayan guys, oh.
Ay!
Yan na lang.
Outfit check!
Wala nang iba eh.
Ay! Ay! Outfit check! Salamat pala! Salamat pala! Salamat pala! Salamat, Miss J.
Yan <laughs> na lang mga ibibigay sa'yo kasi di ko gusto yung mga ganyan eh. Tsaka yung
Ah, masama ito, Miss J nito.
bibigay niya sa akin. Wala yan, walang problema.
Uy, Che! Miss J, salamat dito ah.
Oh.
Miss Cherry.
Sa akin ito.
Hindi na bigay.
Miss Cherry daw, Miss Cherry White.
Dami nito ba?
Kasi ano yan?
Tama-tama, wala akong masuot ngayon.
Pwede ka na umalis.
Alis na ako para, salamat dito para.
Pwede ka na umalis. Tulog ako eh.
Ang sarap pala na makakaibigan ka ng broken hearted, no? Lagi namimigay ng dessert. Sana laging broken hearted ka, Boss B! <laughs>
<laughs> Broken heart. Boy Tapang guys.
Sana all.
Okay guys, thank you for watching guys.
Idol, wala ka bang pambili ng damit?
Hanggang dito na lang ating vlog guys. Thank you for watching. Bye-bye.